Fresh lang. Kaya naman pala sir, pinipilaan yung ano mo rito. Tinda mo rito, sarap pala na yung bopis.
Suka pa lang.
Sarap na nga lang suka, maanghang na medyo manamis-namis. Tsaka mainit pa guys, tingnan mo oh, bagong luto. Yan.
So ayan nga guys, Nyors T V, pabida-bida na naman guys, Nyors T V guys. So tingnan mo, ako na nga nagluluto dyan. Inekstrahan ko na si Sir Nordel kasi ang bait naman namin kasama ito at kausap.
Yung
Eh, magiliw po siya guys, kaya pala ang dami niyang customer dito kumakain. So tingnan nyo guys dito.
luto naman na yung bagay, ikutin ko na lang, no?
Fresh lang. Ito yun oh. Yan.
Yun, no?
Dalawa lang.
Paalam ka na. <laughs>
Fresh lang. Hindi siya paninda oh. Kaya naman pala sir, pinipilaan yung ano mo rito. Tinda mo rito, sarap pala na yung bopis.
Suka pa lang.
Sarap na nga lang suka, maanghang na medyo manamis-namis. Tsaka mainit pa guys, tingnan mo oh, bagong luto. Yan. Gusto ko rin itong matikman.
Pangpito na yan.
Ano ba yung... Ito kasi baga. Ito naman, litid. Tsaka parang balat. Ano, nag-mix sila. Maano siya, ng
Malinamnam, no?
ma oo, malinamnam siya pagka pag kinakain. Nasisip-sip mo yung asim at saka tamis ng kanilang uh, sausawan na maanghang.
Pagmamahal. <laughs> Pagmamahal. <laughs> Kala ko pag